Siyang mga ano dito na pwede natin na ipag pagpipilian mga gamit ng mga kasirola. Mayroon din siya mga kasirola ng mga guys. Yan. Boss, magkano mga kasirola mo? Magkano mga kasirola? Kaya mga meron dito sa mga kasirola to mga sa mga ano to ah. Ito mga kasirola. Oh, five hundred ang bintahan dito mga guys. So sige, five hundred siguro negotiable pa siguro mga presyohan dito mga guys, mga mga yan. So mayroon siyang iba't ibang mga ano mga breaker. So dito tayo sa mga presyohan hindi ng mga latag ni Boss Ompong, no. Ayan, dito po sa mga latagan niya rito sa napakadaming mga, mga uh, sa naunang mga gamit, mga nangongolektor ng mga gamit ng mga guys. So dito kay Boss Ompong, no. Ayan, sa mga katulad niya. Ang dami siyang mga ano dito na pwede natin na ipag pagpipilian mga gamit ng mga kasirola. Mayroon din siya mga kasirola ng mga guys. Boss, magkano mga kasirola mo? Magkano mga kasirola? Kaya mga meron dito sa mga kasirola to mga sa mga ano to ah. Ito mga kasirola. Oh, five hundred ang bintahan dito mga guys. So sige, five hundred siguro negotiable pa siguro mga presyohan dito mga guys, mga mga yan. So mayroon siyang iba't ibang mga ano mga breaker mga guys, mayroon siya rito mga breaker, no. Pangmasang presyohan dito mga second hand sales ito mga mga legit mga dito mga tayo tawag na ano mga guys. So mayroon tayo nito. Boss, magkano ba? Kita. Boss, magkano bintahan to, boss?
eight hundred.
So eight hundred lang to, boss. Ang tawag nito, boss?
Grass cutter.
Ah, grass cutter. Oy. Portable na grass cutter pala mga guys, oh. Portable, oh, tama bro. Oh, portable na grass cutter mga guys, oh. eight hundred lang mga guys, oh. So ito mga talim niya rito, yun, oh. So may mga talim siya. So talagang ibang-iba na talaga sa panahon ngayon. Dami ng analytics talaga, no. May portable na tayo mga grass cutter mga guys. Napakadami dito mga ano mga guys, oh. Mga nabibili rito mga ano. Yun dun, oh, sa mga leads, so naghanap ng mga iba't ibang mga ano mga guys. Mga pwedeng mabibili rito, mapipili mo. Dami talagang dito mga pagpipilian dito sa kay oh, Boss Ompong, no, sa mga dito. Uh, sa may mga rice cooker sa mga ano diyan mga guys, oh. Mga breakers sige po. Negotiable pa daw. Ayan. So ayun doon. Okay. So meron tayo sa mga lumang mga gadget dito, mga mga camera, no. So naghanap kayo mga antique na mga nangongolektor ng mga gamit dito mga guys. So, napakadami yung pagpipilian dito. Yan. So katulad nito mga guys, oh, mga antique to mga ano, yung katam sa katam to mga guys, oh. Yung mga antiko to mga gamit dito mga guys. Yan, dito lang kay Boss Ompong, no. Yan, dito lang. Katulad may mga ano siya rito mga guys, yun. Mga lumang kamera dong. Yan. Lumang mga kamera dito mga guys, yung mga nangongolekta ng mga lumang kamera, mga gamit, no. So shout out po sa lahat mga ano, So meron man tayo rito mga sa mga breaker dito mga guys. So mga presyo ng mga breaker ito. Kano bintahan nito? Oh, yan mga breaker to mga guys, fifty pesos lang oh. Isang piraso, mga bago pa to mga guys, hindi pa mga gamit oh. fifty pesos breaker lang oh. Yan. Ah, uh, thirty amperes to mga thirty amperes ba tawag nito? Yan mga ito, thirty amperes mga guys, ang dami nito mga bago. Ah, fifty pesos lang mga guys yan. So naghanap naman kayo sa mga motor naman, for example, ito mga motor mga guys oh. Ito. Sa motor yung shock. Magkano shock? So mga shock ko sa motor na Mio yata mga guys. So ano to? Basta sa Mio to. Honda Click. So two hundred lang. Oh, two hundred lang mga guys, mga guys. Oh. two hundred lang shock sa motor. So mayroon naman tayo rito mga katulad. Ito muna na eh. Magkano mga presyo nito eh? Oh, four hundred lang to mga guys. Isang piraso? Ah, package na. Oh, yan. four hundred to mga guys, yung kasama na pares na sila to. Yung ganitong ori parehas na lang sila. Apat na piraso, four hundred. So isang daan isang piraso, no? Sa mga ito mga display. Yan. Yung mga dito mga presyo. So, so naghanap na lang sa mga laruan dito, mga pambata mga guys. So mayroon dito. Ang bintahan nito na magkano naman? Oh, three hundred. Mabigat to mga guys, ha? Mga hindi ordinary mga plastic to. Mabigat to. three hundred. Negotiable pa siguro mga presyo nito yung mga guys. Timbangan natin magkano ang labanan na naman, no? three? O five hundred to mga guys. So five hundred yung timbangan. So naghanap ng mga timbangan, no? five hundred. So mayroon to mga ito. Mga yun, siya mga ito mga guys, oh. one fifty lang daw. one fifty ba sabi ko? At
Ano, magkano daw yun, Ashley?
yan. Kaya mga ganito. Ah, portable. Portable na ano. So mga portable lang yung mga guys. Ayan. Andito. Na tayan. So mayroon naman tayo rito ano, sa aquarium, no? Magkano bintana mo to na eh? Aquarium mo. Magkano to? one fifty mga guys, oh. Ito yung mga sa aquarium mo, pwede natin ilagay dito sa mga pool. Water pool. So ano to, mga tubig pwede dito. one fifty to mga siya. Yan, dito lang sa mga ano. Okay. Malaki na guys. Salamat po. So mayroon to mga antiko rin, mga gamit dito mga guys. Napakadami rin mga guys, oh. So, here's, sa, sa bibidyo lang natin mga guys, so para makakuha na naman kayong ideas mga time na kapag uh, kayo napasyal dito kung saan yung mga pwede kayo mabibili, mapupuntahan nyo kaagad sa mga pwestuhan dito mga guys, ano. So dami kayo mabibili. So para araw ng linggo mga guys, so dami tayong pwedeng pagpipilian dito sa area na to kung saan yung mga naglala dito lang sa mga ano. Latagan. Okay. So mga uh, shout out, shout out po sa lahat sa mga nalatagan dito, yan oh.
Ayan. Ayan.
Vlogger ka ba?
Oh. Ayan. Oh, five hundred lang to mga guys dito kay tatay, mga kamera, lumang kamera. So mga dito nag nangungoleksyon. Dito murang-mura, five hundred lang. Negotiable sa five hundred pa siguro mga. So ano naman to? Breaker?
Ay, sa ano?
Ah, breaker sa kuryente.
Hindi, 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 hindi kaya sa ano yan?
Ah.
Sa C C T V.
Ah, C C, remote ng C C T V.
Oo.
Ah.
Hindi. Pa, power supply yan. Para gumana, para gumana yung mga, para gumana yung mga ano mo.
Ah, board panel. Control. Oh, yung controller niya. Con mm, ah, control siya.
Ah, mga camera mo marami.
Ito, C C T V sa mga C C T V, mga control yun. So magkano bintahan mo naman yan, boss? Okay.
Ano yan? five hundred.
Ah, oh, five hundred lang din mga ganito yan, mga mga presyohan niya rito. five hundred na to. Board panel ng mga C C T V. Okay. Okay tayo, salamat po. Okay, dito daw dapo naman tayo rito sa mga ano. Ito na mayroon dito. So, okay. So mayroon naman tayo sa mga ano, iba't ibang mga pagpipilian dito mga ano, mga relo guys, ano. May mayroon siya mga ano.
Tawaran nyo na lang, may tawad pa yan.
Ayan. Ito, laki na itong power bank to. Magkano na to?
one hundred.
O, one hundred power bank, laki oh. one hundred lang oh. So mayroon naman siya rito ng mga lumang kamera. Ayan boss, magkano yung kamera mo malaki?
five hundred.
five hundred na mga guys, so mga dito mga lumang kamera niya, mga nangongolektor ng mga kamera, mayroon siya mga ano, mga lumang relo, mayroon siya. Yan, dami yung pagpipili. Itong car mo, magkano naman?
four hundred.
Oh, four hundred sa pambata, oh, sa mga ano.
Magkano ganito mo, boss?
Yan.
Saan?
four hundred lang car, oh. Pambata. Ito.
four hundred?
Yan.
three hundred, boss.
So mga guys, so mayroon naman tayo dito mga kamera, no. So wala pa tong sira yata. O may issue na to, boss?
Wala, buo yan.
O buo daw to mga guys, so gumagana to ka kano, no. So tatlong daan na to mga presyo to mga guys, yung mga kamera lumang mga unang model to mga kamera mga guys. So tatlong daan lang gumagana daw to mga guys. Yan, so naghanap ng mga lumang kamera ha, dito lang din sa Carmen Planas so mga guys. Yan, five hundred at tatlong daan lang sa mga ganyan. Yan. So marami sa mga accessory dito mga relo mga guys. So hindi lang sa mga ano, mayroon din sa mga wifi, no. So mayroon siya mga relo. Yan, mayroon siya mga lumang mga barya rin sa mga sinaunang mga barya mga guys. Ito. Yan, mga lumang barya to mga guys. Oh. Piso, singkwenta, mayroon siya rito. Yan. Yan, dito mga presyohan to mga guys. Ah.
Malinis lang yan, linis.
Okay, salamat kuya.
Yan.
Sino boss, magkano to?
Ayan, boss, two hundred lang yan, boss. May mga kasama ng battery yan.
Sa So may kasama ng battery to. So may issue to.
Pati charger, boss, ito.
May, yan, may mga yun.
Ito charger.
Magkano?
Issue niyan, boss, matagal na yan.
Magkano?
two hundred lang yan, boss.
So two hundred, mga nangunguliktan na lang, no?
Oo.
Yan, mga pang-display ng pangungulit to.
Pakita mo pangalan.
Ayan, no.
Ang issue niyan, boss, matagal na yan.
Oh, matagal na. <laughs> Mga antique.
Bilhin mo na, Tony.
Ha?
Bilhin mo na.
Bilo, pag ano, yan pang display.
Di-display mo lang.
Uh,
Mm-hmm, ayan, oh. Ang init talaga.
uh, yan sa mga isa, ano lang, so kasama ng battery ito mga isa, no. Ano?
Maraming salamat, ha.
Yan.
Uy, mau.
Mga napakabigat siguro na sa five kilos. Mga five kilos siguro ito mga isa, so boda, oh. Pang Chinese, no. So magkano ito? three thousand five hundred. three thousand five hundred din to? O, tatlong libo lang daw to, yung itong boda. So may tawad pa. Napaka-solid, no. So mayroon ta dalawa pa to mga guys. So mayroon pa tayo rito. Yung ito. So tanso rin din to. Alam mo ito mga guys, so dito to sa mga altar, no, sa mga nakikita na sa mga Chinese, no. Sa altar to nilalagay pero solid bakal din, ano, tanso to. Ah, three thousand din to. So yung three thousand negotiable pa. Yan to mga presyuhan nito mga guys. Dito rin sa mga presyuhan niya, no. Yan sa mga Buddha, mga Chinese. Okay. So dapo naman tayo rito sa ano mga guys. Sa mga iba't iba't mga paninda niya rito, mayroon siya rito mga ganito mga guys, so, mga laruan. So mga mga vintage na to mga guys, ano. Magkano mga presyohan mo to? Oh, isang daan mga presyohan nito mga vintage mga guys, so mga sa noon ng mga gamit so mga ito may stapler kung ano, ano ito, mabigat din to, tanso rin to mga guys, oh. Tanso rin to. Yan. Tanso rin yan mga guys, oh. Boss, bentahan nito boss, magkano? So one fifty lang to mga bentahan to mga guys. So tanso rin to ha. Ayan. Yung mga presyohan nito. Ayan, oh. Tanso rin siya. So ito mayroon to may mga astre dito, mga ano naman to, mabibigat din. Astre. Ayan oh. one fifty din mga presyon. One presyohan din sa mga ganyan. Ito may mga iba't ibang may kamera, mga lumang kamera siya. Ito mga vintage no to mga mga, mga display na talaga mga siya, no. Yan. five hundred lang mga ganitong ori na mga lumang kamera. Solid solid to mga guys. Yan. So dapat to sa mga relo, marami siyang mga relo rito mga guys. Yan. So meron dun sa mga relo dun, napaka-solid mga relo dun, no. Kaya mga cellphone, may mga lumang cellphone sa mga relo. Yan, yan. So dito lang din sa ano to, sa Carmen Planas mga guys, no? Sa gitna to, no. So
Okay, pare.
Okay, salamat po. So dito to sa mga naglalatag dito, no. Sa Carmen Planas mga guys, napakasulit. Ah, laptop na to mga guys, sa ano.
Tapos meron siya rito, mga cellphone, cellphone.
So one fifty lang.
Ano ba to? Working pa to? Wala na.
Yan.
Working pa yan, boss.
Ito?
Mm.
Gusto ba?
Working pa yan. Mga sinaunang cellphone natin yan.
Pagkaano naman yung ganito, Boss Tisoy?
one fifty lang din, one fifty.
one fifty.
Bro, hindi nababasa.
Magkano to?
Tandaan.
Oh, may bag pa tayo. Sandaan lang. Kaya mga pabilisan lang mga guys, sombrero to. Ito, sombrero magkano?
Tandaan.
Sandaan.
Kumuha ng cellphone nakaraan, ano, eh, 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 ano, yung, ano,
Okay. Ah, sa pantalon natin magkano? Ha? one fifty mga pantalon, mga jogging pants.